MTRCB pinabulaanan ang balitang ipinatawag nila si Vice Ganda dahil sa McDo commercial nito. Binigyang linaw ng ahensya ng MTRCB sa pangunguna ni Lala Sotto na hindi totoo ang kumakalat na balita na ipinatawag nila si Unkabogable Star Vice Ganda dahil sa paraan ng pagkain nito ng manok sa isang sikat na fast food chain sa bansa. Ayon sa pahayag ng MTRCB, pinabulaanan ng Movie and Television Review and Classification Board MTRCB ang mga post sa social media na nagsasabing ipinatawag ng board ang isang kilalang personalidad na lumalabas kamakailan sa isang television commercial ng isang fast food chain. Ang mga paratang na ito ay may masamang hangarin at walang katotohanan. Ayon pa sa MTRCB ay dapat maging mapanuri lalo na at maraming kumakalat ngayon na mga pekeng balita. Dagdag pa ng MTRCB, sa panahon ng digital age, mahalaga na tiyakin kung tunay ang mga balita at maging mapanuri sa iba't ibang sources ng impormasyon bago ito ipamahagi. Ipinapakita ng insidenteng ito ang kahalagahan ng media literacy at kritikal na pag-iisip. Patuloy na sumusuporta ang MTRCB sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. at sa Presidential Communications Office PCO sa kampanya nito laban sa disinformation at misinformation. Naniniwala kami na dapat nang wakasan ang fake news at hayaan na ang katotohanan ang maghari. Samantala, wala pang reaksyon si Unkabogable Star Vice Ganda hinggil sa kumakalat na balita na siya ay ipinatawag ng MTRCB. Maging sa pahayag na ito ng nasabing ahensya ay hindi pa nagbibigay ng reaksyon si Vice Ganda.